RMN Entertainment News.
Bunsod ng mga pagbaha dulot ng walang humpay na pagulan dala ng bagyong Carina at Habagat, isang pamilya ang nirescue ng aktor na si Gerald Anderson sa Barangay Santo Domingo, Quezon City. Sa gitna ng panganib na pwedeng idulot ay hindi nagdalawang isip ang aktor na tulungan ang mga nangangailangan at ang nasabing pagtulong ni Gerald ay naispatan mismo ng tinulungan kung saan nakuhanan ng video. Sa isang post, sinabi ni Rachel Joy Cabayaw na ipinadala sa kanya ng kanyang kapatid ang video ng pagiging Good Samaritan ni Gerald at in-upload niya ito sa social media. Hihintay raw ng tulong ang kanilang pamilya na ma-rescue dahil 3 oras nang na-stranded sa loob ng bahay nito dahil sa mataas na tubig baha. Subalit sa hindi inaasahang pagkakataon ay dumating ang aktor na si Anderson na may mga kasamang iba pa at nag-alok ng tulong sa kanila. Makikita sa nasabing video na nakalubog sa tubig baha ang aktor habang tinutulungan ng pamilya Cabayaw. Nagpasalamat naman ang nasabing pamilya kay Anderson at kasamahan nito na nag-alay ng tulong para mailigtas sila sa tumataas na tubig baha at makalabas ng buhay sa kanilang tirahan. Nabatid na si Anderson ay merong basketball court sa nasabing area, kaya nakaresponde agad ito sa na-stranded na pamilya. Yan ang ating entertainment news. Alehx Furaque, Tatak RMN.